Pag-uusapan natin ang fontanella. May dalawang importanteng fontanella sa kapanganakan, anterior at posterior. Ito ang malalambot na espasyo sa pagitan ng mga hindi pa nagdudugtong na buto. Karaniwan, ang anterior fontanella ay may sukat na humigit kumulang 3 cm sa 3 cm sa kapanganakan at unti-unti itong nagsasara sa pagitan ng 1 taon hanggang 2 taon ng edad. Maaaring may ay ilang kondisyon kung saan maaaring mas malaki sa normal at mayroong naantalang pagsasara tulad ng mga isyu sa thyroid at kahit saan may hydrocephalus na may nadagdagang tubig sa utak at intracranial hypertension kung saan maaaring maantala ang pagsasara. Sa araw-araw na practice, ang fontanella ay ginagamit upang suriin ang kalagayan ng hydration ng isang bata at anumang senyales ng impeksyon sa utak. Kapag ito ay nakaumbok, tingnan kung may anumang umbok, nagpapahiwatig na may nadagdagang intracranial pressure. Maaari itong senyales ng impeksyon sa utak. At ang pagpapatuloy ng posterior fontanella lampas sa 6 na linggo ay hindi normal. Maaari itong maging indikasyon ng Down syndrome.